Pag Gentry 3, simula Palapala, magkano kaya?
Gentry?
Oo.
Siguro mga, depende sa Gentry. Na-estimate naman niya. Pwede ka mag-ano dyan, ma'am. Halimbawa, magtitingin ka lang.
Mm.
Makikita mo yan eh. Huwag mo lang itutuloy yung ano, yung booking.
Parang isi-search mo lang.
O, search mo lang siya. Yung pwede ka mag-ano dyan, magtingin. Kung saan ka gustong pumunta, mache-check mo.
No, nandun na pala si ate.
<laughs>
Akala ko nga ho lalaki. Nakita ko sa picture.
Akala niyo lalaki. Akala niyo long hair lang. <laughs>
Sabi ko nga, may babae din palang Grab. <laughs> Kasi karaniwan nga ho, puro ano, lalaki.
Puro lalaki, oo.
Minsan sa gabi, hindi na ako nag-grab din. Nagji-jeep na lang ako kasi ano, kasi parang natatakot ako.
Bakit? Natatakot. Hindi naman, ma'am. Kasi ganito yan ngayon, ma'am. Ngayon, ito yung latest namin ngayon. Halimbawa, nag-book kayo sa gabi. Ang application namin is naka-audio na. Kung ano pinag-uusapan nyo, naririnig na ng Grab.
Naririnig nila. Ah, oo nga.
Naririnig na siya. Ngayon, ang ano niyan, pero nasa sa inyo pa rin po kung gusto nyo yung ganong system na pipindutin nyo na pagsakay nyo, naka-audio na yung ano, naka-record yung pinag-uusapan.
Nakapagsabi nga. Pinag-uusapan.
Pero, hindi naman basta-basta lang na kukunin nyo ng ano eh, ng Grab eh.
Oo.
Magiging parang file niya lang yun kapag may nagreklamo sa driver o si driver nagreklamo sa pasahero.
Mm.
Yun ang kagandahan ngayon. Kaya hindi ka na pwedeng matakot. Naka-system na siya eh.
Oo nga.
Naka-record yun, ma'am, automatic. Pag pumasok kayo sa, pag sumakay sa Grab. Yun ang kagandahan. Tsaka syempre, natatrack ka eh. Kunyari kayo, natatrack yan, isend nyo lang sa messenger, natatrack kung nasaan yung sasakyan.
Mm.
Kung, oo, i-try mo, hindi nyo po ba alam?
Kung nasaan na? Ah,
Hindi ko rin alam eh.
hindi, hindi po.
<laughs> Pero nandyan yan.
Pagka gano'n nag-aano ko, eto na, view arrival time.
Hanapin mo, ma'am, kalikutin nyo.
Sa,
Safety ano, tingnan nyo kung may safety dyan.
eto safety
Oh, tapos i-click mo dyan, i-send mo sa messenger ng asawa mo, messenger ng kapatid mo.
kapatid.
Nakikita nila kung nasan yung sasakyan mo, kung padating ka na ba o hindi. Ganon siya.
Ah,
Nakikita niya ito sasakyan, nandito sa may ano, sa Piela.
mm.
Ganyan yan. Kaya pag ano, isi-share mo sa kanya, eh, makikita nila, oh, ayan, nandito na ako, malapit na ako, maandar yung sasakyan, nakikita nila yan.
Minsan nga to, ute, yung mga pasahero pa ang ano, walang hiya.
Ang, <laughs> di, oo, hindi naman maano yan, pero si Grab naman kasi medyo ano yan eh.
Yung mga nang-hold up daw. Mahigpit.
Oo, medyo less naman kami ng ano, ng hold up.
Nag, unang book ko nga ate, nag-send ako ng picture ko kasi kailangan nga may picture ka.
Oo, ngayon may picture na.
Mm.
Pag nakakash ka kasi ngayon, meron na silang ano, parang identity mo kung sino yung nagbo-book.
Mm.
Pag cash payment ang ano mo, ang ibabayad mo. Pero pag naka-Grab Pay, hindi na kailangan.
Yun yung kagandahan ngayon sa Grab, may ano na yung driver, syempre meron na rin ano si dumagdag yung safety ng ano ng pasahero.
Pero ilan pwede sumakay dito, te?
Ah, kung ang book mo, ma'am, sedan, four-seaters, dapat apat kayo pababa.
Ah.
Apat pababa ang sasakay. Kaso
Pero pag apat ang sakay, ano yun, same lang yun ang bayad.
same lang.
Ah.
Mapapaapat, maisa, same lang. Kaya,
Wala kasing two, ano, yung dalawang ano lang. Puro four, di ba ho?
dalawa. Oo, four. Four siya.
Kasi kahit naman yung kotse, four din, di ba?
Four siya nakalagay, di ba? Pero, ang pwede sumakay doon, isa hanggang apat.
Hanggang four lang. Ah.
Oh. Hindi yung ano, yung apat talaga, sure kayo, apat, hindi.
Mm.
Pwedeng isa ka lang, pero ang nakaano sa'yo is apat na ano, pang-apat, kumbaga, yung tinatawag naming four-seaters, yun yung mga kotse.
Oo, yung kotse.
Ah, pag sinabi naman six-seaters, yan, ganito, pang malakihan.
Ay, mas mahal ang bayad dyan.
Hindi, konti lang diferensya niyan, ma'am.
Ah,
Eh, konti lang ang diferensya sa ano, pag malapit. Siyempre, pag malayo, eh, dumagdag kayo ng pasahero, eh di dadagdag din yung ano nun, bayad.
bayad.
Kasi instead na magdadalawa kayo ng sasakyan, eh kung aanim kayo, o di isa na lang, yung six-seaters na lang.
Try ko mamaya dito pala tayo.
Hmm.
Hindi ko nasubukan yun. Takot kasi ako pag paggabi na lang.
Hindi, pag nag-grab kayo, ayun ang gagawin mo, ma'am, pag natatakot ka.
Mm.
Unang-una, isi-share mo yung location mo.
Mm.
Kasi kaming mga driver, halimbawa, na-pick up ka namin, naka-record yun, ma'am, sa Grab. Kung anong oras ka nag-arrive yung ano, pasahero.
Ah.
Nako, na ano po yun, nade-detect po yun.
Ah, hindi pa ako pwede mag-search kasi nakasakay pa ako.
Pero, apo, nakasakay pa. Tapos, syempre, may pag kinontrata ka ng Grab driver, huwag ka papayag. Pero kasi, meron ganon yung mga dati ha.
Ah, may ganun ba ho?
Ewan ko ngayon.
Akala ko yung Grab ko niya nasahod sa Grab.
Hindi, yan, katulad mo, o katulad mo, yan.
Depende pala.
Yan ang pinakakita namin.
Pagka sarili mo sasakyan, maganda tayo. Pagka hindi.
O, kasi wala kang baboundaryhan kapag sarili mo.
Pero wala kang binabayaran niya sa Grab, te, sa apps, wala.
Wala, ano lang, automatic nagbabawas sila ng percentage sa ano, pagsakay mo.
Ah,
Binabawasan kami noon.
yun na yung pinaka ano nila.
Yun ang pinaka, ano nila, porsyento, kita. Siyempre, nag-aano sila eh, gumagamit sila ng tao ng kailangan nila din magpasweldo. Kasi through application na lang eh.
Ayos nga din yung Grab ngayon.
Mm. Kasi kahit matraffic yan, ganun pa rin babayaran mo. Kung magkano yung nakalagay sa ano, sa bill ng Grab mo.
Gusto laruan? Pogi? Kuha ka laruan, free yan. Whistle yan, whistle.
Ah, sa YouTube pa kayo, te?
Oo, nag-YouTube ako man.
Kaya pala tataka ako, akala ko scan ng ano.
<laughs> Ah, yung Gcash.
Oo.
Hindi, scan ng ano yan, YouTube yan. Ma'am, makita kayo sa YouTube. <laughs> Hi ka, baby, oh. Hi ka.
Ah, naka-YouTube pala kayo.
Hi ka. Oo, <laughs> naka-camera yan. Hi ka, baby. Hi.
Hi. <laughs> Lang kami tayo dyan. Kaya kan papasok eh. Pag may pasok din, mga ano, malinis din siya.
Ah, dami pala mais, oh.
Thank you, te, ha.
Okay, thank you.
Panoorin ko yung vlog mo, te, ha.
Okay, bye. <laughs>